Oh, dahil bagyo na naman, alam na natin kung ano yung pinakaabangang anunsyo sa umaga. Walang pasok!
Walang pasok!
<laughs> Palakpakan dyan!
Palakpakan!
Yeah. Kayo. Sila walang pasok.
Oo. Tayo meron at talagang may pasok na may pasok tayo.
<laughs> Oo. Oo.
Walang pasok po ang lahat ng antas sa eskwelahan sa Cebu City ngayong araw. Ayon po yan mismo kay Mayor Michael Rama. Nakansela na rin ang field trip papuntang Batangas ng preschool at grade school students ng St. Paul University sa Quezon City. Medyo bad news yun para sa kanila kasi <laughs> field trip yon. Ayon naman yan sa principal ng eskwelahan na si Maria Angelica Ariola.
Aha.
At
At alinsunod sa DepEd Order number 64, Maris, walang pasok sa preschool hanggang high school sa private at public school sa mga lugar kung saan nakataas ang storm signal number 2.
Yay!
Yan po yung mga lugar naman kung saan nakataas ang storm signal number 1.
<laughs>
Ang preschool naman, private at public schools, ang otomatikong walang pasok.
Ang problema lang, hindi na sila magkanda o gaga dahil kailangan matapos yung 200 days, di ba?
Oo,